Ayan na si Christian at saka si Grace. Kinantahan pa siya ng video okay. <laughs> Ano, siyempre pa. Nagmarites na.
Ang pangit ng pa. Ah, pasukin natin ito, tara.
Tara. Tara na, pasok na tayo dito. Kakain na tayo. Hindi na si Berber. Tara na, kakain na tayo.
Balik na lang ako mag-order.
Ang tagal nila eh. Ba't ang tagal nila? Dali na daw kayo. Alaysa. Nagmarites sila sa labas. Ayun guys, long video tayo guys. Nandito kami guys ngayon sa Ay, ang ganda.
Tayo sa pinakataas.
Ang ganda pala nito.
Pwede sa pinakataas, ta?
O saan ang daan? Tara. Susunod nga sa inyo. Ang ganda pala dito oh. Praning-praningan lang. Sa taas daw tayo. Saan si Alexa pa si Alexis? Ay, may salamin pala dito. Saan na sila? Ayun na. Saan na sila? Uy, dali na! Tawag na kayo, kaya tayo. Okay, video ko kayo. Ang tagal nyo, kanina pa eh. Saan sila, Diego? Mauna ka na. Mauna na kayo. Dali. Mauna kayo. Ay, ang ganda doon, oh. Mauna na kayo. Nauna na sila, ano, Balidis, Bear Bear. Tsaka si Aaron, si Bridget, si Eliza, si Christian, at tsaka si Grace. At syempre ako ay hindi pa pahuli. Ako pa kaya. Ayun na guys. Sobrang ganda ng overlooking. San Juan, Angono, Rizal.